Flowering stage. Ito ang pinakakritikal na stage ng palay. Hindi dapat nag-a-apply ng anumang insecticide sa yugtong ito upang hayaang maganap ang pollination process at upang hindi mamamatay ang mga pollinators na tumutulong sa prosesong ito. Sa yugtong ito, nagsisimulang umaatake ang mga pesteng atangya o tiyangaw. Ang atangya ay namiminsala sa pamamagitan ng pagsipsip ng laman ng butil sa yugto mula sa pamumulaklak hanggang sa paglalaman ng mga butil. Nagreresulta ito sa mga butil na kaunti o walang laman at gayon din ng pag-iiba ng kulay nito. Ang mga bata at mga husto sa gulang na atangya ay parehong nanginginain sa butil ng palay. Ang mga atangya ay makikita sa lahat ng uri ng palayan. Ito ay kalimitang nakikita sa mga sahod ulan at katihang palayan. Ang insekto ay higit na namiminsala habang ang palay ay namumulaklak hanggang sa ito ay magmamalagatas. Maaari silang maging matinding peste ng palay na kung minsan ay nakababawas sa ani ng halos 30%. Upang sugpuin ang atangya sa ating palayan, gumamit ng Rocket 5 EC. Ang Rocket 5 EC ay pinakamabilis at mabisang pamatay peste sa palayan. Pinapatay nito ang mga pesteng atangya o tiyangaw, harabas, likit-likit, berdeng ngusong kabayo at marami pang iba. Maaari rin itong gamitin sa ating mga tanim na gulay. Ang Rocket 5 EC ay fast-acting insecticide, epektibo sa pagkontrol ng mga chewing and sucking insects, at ito ay compatible sa iba pang mga pesticides. Magtimpla lamang ng 1 hanggang 3 kutsara sa bawat 16 liters na tangke ng sprayer. Ang Rocket 5 EC ay may contact and stomach action, kaya siguradong patay ang mga pesteng insekto. Ito na mga kaagri, tingnan nyo ang epekto ng Rocket 5 EC sa mga tiyangaw. Patay ang tiyangaw. Ito pa, may isa pang buhay pero hindi na makalipad. Siguradong patay na yan mamaya. Pansinin niyo mga kaagri, wala na tayo nakikitang mga tiyangaw sa bunga ng palay. Mayroon tayong napapansin ng mga pinagkainan o mga daan ng mga atake ng atangya. Pero wala na po tayo nakikita na nakadapo sa mga dahon ng palay.
Paring Cesar, mukhang problemado ka.
Oo, paring Ryan, ang dami kasing pesteng insekto sa aking palayan na gaya ng harabas, berdeng usong kabayo, paru-parong puti, at black bug.
Nako, hindi na problema yan, paring Cesar. Gumamit ka ng Rocket 5EC, ang pinakamabilis at mabisang pamatay peste sa palayan. Tingnan mo ang palayan ko, malinis at walang pesteng insekto. Gumagamit kasi ako ng Rocket 5EC, isa hanggang tatlong kutsara sa bawat tangke ng sprayer o 16 na litrong tubig.
Saan mabibili yan, paring Ryan?
Saan pa? Eh di sa tanging distributor ng Rocket 5EC dito sa Palawan, ang Ellen's Agrivet Supplies.
At dito po nagtatapos ang aking video, mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!